So, hi! Good morning mga pangga. Ah, maaraw pa dito sa amin pero pa ano na, pa, pa winter na. Pa, pa autumn, autumn na kasi dito sa amin. So, tignan nyo. Dati, green na green yan. Green na green. So, ngayon tingnan nyo, unti-unti na silang namamatay. Oh. Unti-unti na silang namamatay. Pagsapit ng mga first week ng November, wala na talaga to. Patay na talaga sila lahat. Oh. Ito, last month, kahit ano, kahit nung mga nakaraang buwan, kahit mainit, buhay yan sila. Pero dahil nagbabago na yung klima, sa umaga malamig na, sa gabi malamig, sa tanghali mainit, namamatay na sila. Pero yung sili, lumalaban pa rin siya. <laughs> Lumalaban yung sili, ayan. Ayan. Pero yung mga damo, wala na. Ayan o, unti-unti na silang namamatay. And that's it for today mga pangga. And maganda pala yung sikat ng araw ngayon. Oh. Ayan.